Ate Bebang! Ate Bebang! Tulungan mo ako! Sino yun? Parang may tao sa labas! Ate Bebang! Buksan mo tong gate! Basang-basa na ako!
Oh no!
Ay! Si Emily! Nasa gate! Emily! Ate Bebang! Wait! Lalabas ako! Sa wakas, nakita na ako ni Ate Bebang! Emily! Anong ginagawa mo din sa labas? Umuulan na! Ate Bebang, tulungan mo ako! Huwag ka nang umiyak, Emily! Pumasok ka na dito sa loob! Tara, pumasok tayo sa bahay namin! Ano nangyari sa'yo, Emily? Bakit nakapunta ka dito? Kasi po, Ate Bebang, yung tinitira naming bahay, nabaha, naanod. Ano? Nabaha yung bahay niyo? Kawawa ka naman. Kasi, ang lakas ng ulan eh, nabagyo, kaya wala tuloy kaming matutulugan.
Oh no!
Mabuti pumunta ka dito sa amin, Emily. Welcome na welcome ka dito sa bahay namin. Pwede ka ditong tumira. Talaga po, Ate Bebang? Oo naman, kasi kaibigan kita. Tsaka, namimiss na kita eh. Ang tagal-tagal na kitang hindi nakikita. Totot, narinig mo yon? Dito na daw tayo titira, sabi ni Ate Bebang. <laughs> Kumain ka na ba, Emily? Mukhang nanghina ka ha. Hindi pa nga po, Ate Bebang eh. Gutom na ako. Ganon? Sige, paghandaan kita ng makakain. <laughs> Grabe! Ngayon lang ako nakapasok sa bahay nila Ate Bebang. Ang ganda-ganda! At ang laki-laki pa! <laughs>
Wow!
Ah! Eto kumot mo, Emily ah! Para hindi ka lamigin. <laughs> Salamat, Ate Bebang! <laughs> Diyan ka lang muna. Kukuha lang ako ng pagkain mo. Opo! Mabuti na lang, may tira pang pagkain dito sa bahay. Ikaw, Totot, nilalamig ka rin ba? Emily, gusto mo rin ba ng gatas? Opo, gusto ko po ng gatas. Okay, pagtitimpla kita.
Bebang! Princess! May surprise ako sa'yo! Pumasok ka! Ano yun? Charan! Nandito sa bahay si Emily! Hello, Ate Princess! Emily! Ikaw ba yan? Opo, Ate Princess! Ako po to! Yay! Nandito si Emily! Kailan ka ba dumating? Kanina lang po. Nakita ko siya sa labas kanina. Basang-basa siya ng ulan. Anong gagawin mo kay Emily, Bebang? Magpapaalam ako kay nanay na dito muna titira si Emily sa bahay. Ay, ang swerte naman ni Emily! Dito na siya titira sa bahay nila, Bebang! <laughs> Ito na yung pagkain at gatas mo, Emily. Kumain ka na. Totot, tara, kain na tayo. Ay, may pagkain! Bebang, ayuda ba yan? <laughs> Para kay Emily lang to, Princess, kasi hindi pa siya kumakain. Ako din, Bebang, bigyan mo ako. Nabasa ako ng ulan eh. Bigyan mo din ako ng pagkain. <laughs> Ikaw talaga, Princess. Gutom ka na naman. Please, Bebang! Sige na nga, magsando ka na nga ng pagkain mo. Nainggit ka pa kay Emily eh. <laughs> Yay! Kukuha na ako ng pinggan! <laughs> Kain ka na ng kain, Emily. Apa, Ate Bebang. Guys, kilala niyo ba si Emily? Yung dati naming kaibigan? Sa tingin niyo guys, dito na ba siya titira? Mag-comment lang kayo. Bye-bye! <laughs>